Ayan guys, meron tayong super itim na itim na itim na saging, o diba? Ayan. Ito lang ginawa ko guys, oh. Hinati ko siya sa gitna. Okay pa siya, oh. Tapos ito lang, oh. Ayan guys, oh, grabe, sobrang itim pero okay pa siya. Ayan. Ang kunin na natin. Pero gusto ko yung medyo maano siya, ma-brown. Kasi masarap yun guys. Okay na to. Ayan. Okay na to. Oh, diba? Ayan guys, after nyan, lagyan natin ng margarine. Ayan, okay, isa lang yan, oh. O, ito, dalawa. Lagyan natin, wala tayong brush. Ayan, okay na yan. Tapos, optional, lagyan mo ng konting sugar. Ayan. Diba? Tapos, ayan. Tapos, try natin. Wow, ayan. Ayan. Tapos, try natin, guys. Ah. Diba? Ang harap. Sweet na siya. Tapos, meron siyang margarine ito. Hindi po sponsored yan. Ayan. Yan ang ginagawa ko pag may tira tayong banana saba. Ang harap. Ayan, guys. Please don't forget to like and subscribe to my channel, momzche. And God bless you all, guys. Okay na to. Ayan. Bye!